Ang tangkit kaya maupay kaya salapi oh Oo. Oh, tara. Tara? Oo, oh, tara. Oo, tara. At tumanay. Eh. Tumanay. Eh. <laughs> oh Boss Arog. Boss Arog. Ay. Ikaw ang pagkasa namin. Kaya mo kung pa. Kaya inipunta kami. Nabuanta kami. Nagkapano kami, kami pag piro, kayo, kami. Hmm. Kaya wala kami. Sa maltak. Wala kami sa salapi. Wala naman. Ay, mag kung kami, magsibaw kung utang kami sa im, mag ba? Oo. Oh. Oo, oh, kaya mo, Kaya mo, rin nun. Kaya mo. Kaya kung may ka, yung presyo. Sa mil, pwede? Pwede, ikaw, pwede mo hey. oh. okay. Ay mo na, magbayad, saan nga na Mga, uh, pwede mga dua kasimana tulo. <laughs> Dahil mau pa kaya, ngayon, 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 itu, ngayon, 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 Kabayer, 1,000 3 years to pay 3 years to pay Oh, kayo mo daw Alimbawa, kung may kwarta ko, pwede mo, pay Pire Pire Ikaw, pira, katuligin mo 5 years nila akong, 5 years Jumar 1,000 1,000 Oh, kaya sa pagutang, adi, kay tinuwi kapag bayas 5 years to pay kung pa yung posisyon tuh bati? kini magigipam bago ayaw kung ano yung up to up years up to twenty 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 20, twenty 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 na. twenty twenty yun 2030 oh, oh. Ako man, 28. 2028 20, siya, magbaya ba, di ka man. 2028 pa 20 ni Biden, ha? Okay, ano ha? Oo, okay. Pirmakamuha naman ng ngayon, hindi kirmak. Okay. Pwede okay. ngayon ngayon sa pagbaya? Pwede, basta after years, ay, okay. Pati, ay, mo. Na, salamat. Kay. Ayun ka ang kami. Salamat ah. Sir, okay. kayo, kung mabusan kami yan, panino, balik na kami. Kaya niya malak. Oo, sige, sige. Pwede oh, pa, pa kayo makautang pa, otro. Lala, another five years tayo dun. Lala. Another contract. Oo, uh, sige. Sige, sige, sige. Lala, hindi kami. Hindi kami.